Sunod-sunod na nga po pala ang pag-ulan, lalo na nga po sa hapon ngayon. Ay, at eto na nga po at papunta na po ulit kami nito sa Basyo dahil nga po kailangan naming umahon at magbibrigada nga po. Kitang-kita naman po na talagang nagbabadya na naman aring dalim ng ulan. Ay naabutan nga po pala kami dyan sa bangka, kaya ayun, nabasa na ng talsik, nabasa pa ng ulan. Pero kahit ganon ay laban pa rin tayo sa buhay. So, eto na nga po, nandito na kami neto sa may school at nag-decide nga po pala ako na etong uh, blackboard ay imi-makeover kasi naman po last school year ay puro chalk yung aking gamit. Eh, noong bata po kasi ako ay hikain talaga ako at ang doktor nga po ang advice sa akin ay umiwas sa mga ganyan. Tapos sa polvo, ganun. Kaya po hindi talaga ako pala polvo. Lumaki ng, ang nilalagyan ko lang po ng polvo ay likod, ganyan. So, dahil ang ipapamana nga po sa akin ng lahi ng nanay ko ay talagang yun, hika. <laughs> Kaway-kaway sa mga tiyuhin at tiyahin ko diyan ng mga hikain. Ang dami-daming ipapamana sa mundo ay, naku, hika pa talaga. Dahil nga po ay parang wala na akong pag-asang pumayat. <laughs> Kasi hindi nga po ako nakakapag-exercise na, lalo na kapag nga po nandito sa school, busy-busy. Tapos sa hapon, syempre, linis naman po, ganun. Kaya sabi ko po sa sarili ko, off limits muna ako sa chalk. So, yan nga po kung napapansin nyo, may mga puknat-puknat na rin yung blackboard. So, uh, eto po muna yung ano, naisip kong para ngayong taon. Para rin po hindi makaiwas po ako sa paggamit ng chalk. At dahil na rin po nung nakaraang school year, eh wala naman akong pampaluwal na ganyan. Oy, <laughs> buti na nga lang po ngayong school year, ngayong brigada, oy, may naawa, may nagpautang. <laughs> At dahil may nagpautang, syempre, imo-makeover natin itong classroom. Ito nga po palang mga ginamit dito ay sa Shopee ko lang po lahat nabili. Kasi po wala na rin po akong time para po pumunta kung sa saan tapos para bumili. Eh, eto po, pag sa Shopee, i-deliver, i-deliver lang sa bahay. O, okay na po yun. Yun nga lang po, ang mahirap dito, yung pagdadala po, pag-travel. Kasi nga po, ay sa bangka kami sumasakay at tumatawid pa ng Angat Dam. So, pag mabibigat, ay talaga pong mahirap dalahin dito sa school. Buti na lang po itong mga bata na ito no, na estudyante ko nung nakaraan ay tumulong nga po sa akin. Abay, na, na, nalingat lang ako saglit sa kanila na hinarap yung cellphone.
Pati po mga kortina ay sa Shopee ko lang din po pala binili. Alam niyo naman, love na love ko talaga yung may accent na green, <laughs> apple green, ay basta green. Kaya po yung kortina kong nabili, abay di may green na rin. Tapos yan nga po yung aking asawa na supportive naman at taga-gawa <laughs> dito sa room. Ayan na nga po yung room ko ngayon. Tapos po, may kinulang po dito pagpunta sa labas. Saka na lang po <laughs> siguro pag may nagpautang ulit. Charing! Yun lang po. Paalam!